Hi guys! Tingnan nyo guys ang ganap dito sa video na to. Kuha ito sa C C T V guys. Yan. Iba talaga kasi guys kapag may C C T V ka kasi meron kang evidence na ano, magagamit or may maano ka, malaking tulong talaga sa, lalo na sa may mga tindahan guys. Tingnan, tingnan nyo ito guys, ito si ate. Kasi nag ano siya, nag anong tawag dito, nag-load ata siya. <clears throat> Load ata yun or cash in. Tapos, naiwan niya guys yung pera niya dyan. Buti na lang at walang nakakuha. At, at ano, at may video ako ng C C T V kaya nalaman ko kung kanino ang pera. So ayan guys, matagal pa dyan guys. Kasi nasa loob pa. Nasa loob pa ako yan guys. Nag, nag ano yata ako dyan, nag-Gcash. Ayan, nagpa-process yata ako ng Gcash dyan. Tapos, di ko pa naabot yung sukli. Tingnan natin guys. Ayan, nag-antay si ate dyan. Medyo matagal-tagal siya nag-antay. Yan guys. Malabo na yung C C T V ko kasi luma na. Ayan, umalis muna si ate dyan saglit. Kasi malapit lang naman yung bahay. And then, bumalik siya. Ayan. Ah, nag-cash out siguro siya si ate dyan. Baka nag-cash out. Tingnan natin kung anong nangyari dyan. So, ayan guys. Ayan na oh. Nagbigay na ako ng pera kay ate. Ayan. Naiwan yung five hundred sa ibabaw ng freezer ng ice cream. Ayan. Kitang-kita guys. So, naiwan yung five hundred. Kung wala akong C C T V guys, ay nako. Baka, ano, hindi na malaman kung kanino yan. Ayan, lumabas yung asawa ko dyan. Hindi niya yan napansin. Buti na lang, wala pang sumunod na bibili. Ayan guys. Hindi napansin ng asawa ko. Kasi lalabas kami dyan eh. Mamimili kami niyan. Ayan. Hindi niya napansin yung pera na nakapatong sa ibabaw ng ice cream. So, ayan guys. Mga ilang minutes pa dyan ay lumabas na ako dyan guys. Kasi nga, lalabas kami, mamimili ng paninda. Malabo na yung kuha ng C C T V guys. Kasi luma na yan. Sa init, ulan siguro sa labas. Kaya ganyan. Or ba kailangan ng linisan. So, ang tagal pa. Ang tagal ko pa dyan bago lumabas. Ayan. So, tingnan natin ang susunod.
So, ayan na nga guys. Lumabas na ako dyan. Ayan. Paalis kasi kami niyan. Ayan, nakuha. Nakita ko yung five hundred. Buti na lang at, ayan, may sumunod na ano, bibili. Buti na lang kamo at nauna ako na lumabas. Buti na lang at nakita ko yung five hundred guys. Ayan. So, alam ko na yan kung kanino kasi ako ang nag-abot kanina yung last na bumili or last na customer ay yung nag-Gcash. Kaya alam kung kanino yan. So, kinuha ko siya guys. Kaso, hindi ko maano siya kasi umalis na yata yung babae kasi paalis yun eh. May magbabiyahe yun. So, pinasok mo na sa loob ng pera. Ayan guys. Kung wala kang C C T V guys, naku. Baka malito kung kanino yun. Pero alam ko naman kasi siya ang last na binigyan ko ng pera eh. So yan guys, ang kinagandahan kapag may C C T V kasi tindahan. Malaking bagay talaga siya, malaking tulong. Tsaka maraming beses na yan guys, na may naiwan na pera dyan, minsan wallet. Yan, nalalaman ko kung kanino siya, kung kanino dapat ibalik. So, ganyan guys. So, yan lang, yun lang guys, ang aking konting sharing for today's video guys. Yan, share ko lang para sa awareness ng may mga tindahan. Malaking bagay talaga kapag may C C T V sa labas ng tindahan guys. So yan guys, alis na kami dyan. Mamimili kami ng paninda ni Mister. So ayan. So yun lang guys. Thank you for watching guys. Thank you and God bless us all. Bye-bye guys.